Alam mo ba?
September 11, 2001. Ito ang pinakamalagim na araw sa kasaysayan ng Estados Unidos. Ang kilalang Twin Tower ng World Trade Center sa New York City bumagsak sa isang iglap sa isang terrorist attack. Umaga ng September 1, hinijack ng limang miyembro ng teroristang grupo na Al-Qaeda ang American Airlines Flight 11 at bandang 8:46 naman ng umaga, ibinangga ang eroplano sa North Tower. Noong una, inakala ng marami na isa lamang itong aksidente. Pasado alas 9 naman ng umaga, ang hinijack na United Airlines Flight 175 ng mga terorista, ibinangga naman sa South Tower at kalaunay gumuho ito bandang alas 10. Ang North Tower naman bumagsak ng alas 10:28 ng umaga. Maliban sa North at South Tower, bumagsak din ang lima pang gusali na kasama sa World Trade Complex. 2,750 na katao ang namatay sa New York at 400 naman sa mga ito ay mga pulis at bumbero. Pero alam niyo bang hindi lang dalawang eroplano ang ginamit ng mga terorista sa naganap na pag-atake, kundi apat? Ang American Airlines Flight 77 na hinijack rin ng mga terorista ay ibinangga sa Pentagon at 184 na katao ang nasawi. Ang United Flight 93 naman na ibabangga sana ng mga terorista sa US Capitol Building ay bumagsak sa isang gubat sa Pennsylvania at apat na po rito ang nasawi. Kasama rin sa mga namatay ang 19 na teroristang nagsagawa ng pag-atake. Matapos ang insidente, sinimula ng Central Intelligence Agency o CIA ang malalimang investigasyon kung sino ang mga nasa likod nito. Taong 2003, nahuli ang Pakistanong miyembro ng Al-Qaeda na si Khalid Sheikh Mohammed na siyang nagplano at nag-utos ng pag-atake. Kasama rin sa mga itinurong suspect si Osama bin Laden na lider naman ng Al-Qaeda. Sa isinulat na liham ni Bin Laden, natukoy ang motibo ng pag-atake. Ito'y bilang paghihiganti sa mga ginawang pag-atake ng mga kaalyado ng Estados Unidos, India at Russia sa mga Muslim sa Somalia, India at Chechnya. Dahil din sa insidente, naglunsad ng malawakang kampanyang Estados Unidos kontra terorismo sa Iraq at Afghanistan. May 2, 2011, nang madakip at patayin ng Estados Unidos ang lider ng Al-Qaeda na si Osama bin Laden sa Pakistan. Ngayon, alam mo na!